Nananatiling walang paggalaw ang presyo ng mga bilog na prutas sa ilang pamilihan sa Batangas. Ang ilang tindera, sinisimulan na ring mag-imbak ng mga paninda upang hindi naabutan ang posibleng pagtaas ng presyo sa mga susunod na araw. Ang detalye sa report ni Denise Abante ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog.
Limang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon, marami na raw stock ng panindang prutas si Nards. Sa kanyang higit limang taong pagtitinda ng prutas, nakasanayan na raw niya ito lalo pat inaasahan ang pagtaas ng presyo ng mga bilog na prutas habang papalapit ang pagsalubong sa bagong taon.
Kumuha na ako ng mga ibang items na yung one para hindi po mapamahal. Pero kung mamahal po, parang isasabay mo na rin. Hangga't maaari kumukuha kami ng mababa, lilipat kami kung saan mababa, pero wala nang maasahang mababa. Talagang mataas na.
Sa ngayon, wala pang paggalaw sa presyo ng mga bilog na prutas sa Batangas City New Market. Nasa twenty hanggang thirty pesos pa rin ang kada piraso ng pongkan at mansanas. Habang two hundred pesos to three hundred pesos naman ang pakwan, depende sa timbang nito. Ang mamimiling si Maria Lourdes, bagamat wala pang pagtaas sa presyo, hindi pa raw muna mamimili ng bilog na prutas. Marami pa raw kasing pinagkakagastusan at mahigpit ang kanyang pagbabudget.
Matagal pa naman po ay ngayon eh, 'pag ang mga bata po ay kaway ubos na. <laughs> Bag bagong taon tsaka po wala pa pong budget.
Ayon sa ilang mga tindera, posibleng maranasan ang pagtaas sa presyo ng prutas sa Sabado. Depende pa raw yan sa kanilang mga supplier.
Kasi pa yung kinukuhaan po namin nataas po talaga. Kasi ano yan, eh, kasabihan 'pag bagong taon po, eh, nagtataas po talaga ang mga bilog-bilog.
Mula sa G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog, Denise Abante, nagbabalita para sa G M A Integrated News.